Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng tahong at saka magluluto din kami ng adobong atay. Ang una natin gagawin is ilagay ang luya, ilagay ang bawang, at syempre lagyan ng sibuyas. Ayan, lagyan na din natin ng kamatis yan para masarap ang adobo. So adobo muna ang uunahin nating iluto, igisa muna natin ito. So yun, kaya tayo naglagay ng luya kasi medyo malansa ang atay balunan ng manok. Ating ilagay ang balunan ng manok. At syempre haluin. Naman ilagay na ang atay ng manok. Pagkalagay ng atay ng manok ay maglalagay na tayo ng toyo. Ayan. Napakasarap ng adobong to. Lagyan natin ng oyster sauce at mamaya na tayo maglalagay ng suka. Haluin. Lagay ng tubig. At haluin. Lagay ng isang pirasong Knorr chicken cube para lalong maging chicken na chicken ang lasa. Ito kumukulo ng maigi. Ayan, pakukuluan pa natin itong maigi. Ayan, dapat lutong-luto. Sa puntong ito, pwede na rin tayo maglagay ng suka dito. Ayan, tandaan, dapat mas marami ang toyo kaysa sa suka. Ayan. At hindi muna natin ito hahaluin. So yan, kumukulo na. At ngayon naman, lagyan natin ng sili. At haluin. Ayan, pwede natin haluin yan. Basta pagkalagay nyo ng suka, uh, wag mo, wag nyo munang hahaluin. Hayaan nyo muna na ganoon. Ayan, at ipagpatuloy ang pagpapakulo nito. Then lalagay natin yung iba pang mga ingredients. Mga taste buds, ayan kung napapansin nyo. Ayan, medyo natutuyuan na yan. Ayan na maganda. Ibig sabihin yan, okay na yan. So pwede na natin ilagay ngayon ang gulay. <clears throat> So ito yung gulay na ilalagay natin dito. Napakasarap niyan kapag atay, atay balunan ng pinakakarne. Then pwede na rin natin ilagay itong itlog ng pugo. Yan ang mga partner niyan. So ayan, hayaan muna natin na maluto. Mabilis namang maluto ang gulay na yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, haluin na ulit natin at ito ay luto na. Nga pala ang tawag sa gulay na to ay chicharo. Ayan, luto na ito. And, and then lutuin naman natin ang uh, tahong. Ayan, ang sasarap ng ulam ngayong tanghalian. So ito mga ka-taste buds, ngayon naman magigisa tayo dito ng luya, sibuyas, kamatis at bawang.
Ayan, napakalasa nito. Ay. Ito na gamitin natin panghalo. Ginamit ko nga pala yun sa ano, adobo. Lagay natin kaagad ang tahong. Lagyan ng asin. Siyempre, kailangan natin itong haluin. Maglalagay tayo ng tubig. Ayan. Okay na yung ganyan karami. Then, haluin na rin natin to. Ang gagamitin natin pampaasim dito yung Knorr. Hindi kami nakabili ng kamyas. Panapanahon kasi yung ano eh, yung kamyas. Malalaman nyo naman kapag luto na yan, kapag nagbukahan na. Bago nyo lutuin, linisin nyo muna maigi ang tahong. So, ito, kumukulo na. Kung mapapansin nyo, nakabuka na din yun. Halos lahat nakabuka na din naman, pero haluin natin to. Ayan. Para syempre, yung ibabaw din naman malutong maigi. Pero yung ganyan, pwede na nga yan eh. Syempre, lalagyan pa natin ng pampaasim yan. Gagamitin namin dito, Knorr Sinigang Mix Sampalok. Yung original. Napakuluan pa natin to, then lagyan na natin ng pampaasim. Ito mga taste buds, kumukulo na uli at kung napapansin nyo, talagang nagbukahan na ito lahat. At ang pupula oh, diba? Ang ganda. Pwede na tayo maglagay ng pampaasim at itong gagamitin namin. At tulad ng sinabi ko kanina, Knorr Sinigang Sam Sampalok Original. Knorr Sinigang Mix, yun, Sampalok Mix Original. Lagyan natin to. Hindi naman natin lalahatin dahil hindi naman tayo naglagay ng madaming sabaw. Okay na yung ganyan. Then sa susunod, yung sobrang to, magagamit pa natin yan sa mga susunod na lulutuin. Yan, haluin na natin to. Nako, napakasarap ng ulam. Kumbaga, parang ma-excite ka na talagang kumain. So ayan, pagkalagay pala ng pampaasim, luto na ito kaagad. Ayan, no? So ganun kasimple magluto ng napakasimple at napakasarap na ulam para sa pananghalian. Dalawa ang niluto namin, isang adobong atay, balunan ng manok, at syempre itong napakasarap na tahong. Parehas naman yan, napakasarap. Ayan. So yun, kung nagustuhan niyo niluto namin, subukan niyo ito. Sigurado magustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.